So, Attorney ah uh, uh, Kid, magandang morning. And live kay iti, IFM na wag, attorney. Ah, yes. Uh, magandang morning, net Kendi, itinayat nga dungig sa dito program. Dito ay IFM. Sir Bernard, actually, yes. di kang mm. mag man magmangagang kayo, kundi Sir Glenn. Eh. Ay, aman, well, uh, ni uh, Glenn. The, uh, oh. oh, the, <laughs> oldest <mo lang> talaga. <laughs> so, alaim din monitor, ta, ichismis da ka. Ag monitor ka kami, alaim din tayo headset. Oh. <laughs> <laughs> Attorney uh, Borborcha, para kada kami, of course, we're not expert about the things or uh, what matters most about kada gito uh, uh, dati mapaspasamak ta uh, uh, most especially kini uh, Sir Ralph Recto, uh, rum -rum may panggap kada gito uh, additional tax uh, nga maipaay uh, ka dito y, uh, uh, savings or whatsoever. Uh, man dito yung attorney, no kasano dito yung na? Ah, uh, well, sir, actually, this is not new. Han, nga okay, dito, tama ako, hindi siya new. Dito, okay. Uh, Makon ko na nga tax ka giti savings deposit tayo iti bangko kasi no observaran tayo no no data yo go tayo ah uh, mm -mm. actually no when you talk about savings nga below 5 years kasi dito yung I mean that twenty 20% flat uh, final withholding tax and interest income uh, hindi ko nga mean No, I mean, ti deposit mo is more than five years. Like for example, time deposit. Ah, uh -uh. uh, ti ti mapaspasama ki di, awan ti tax na So, Oo. tax na no more so, than 5 years. Okay. oh, yes, tax free. No, the de deposit mo is time deposit or the de makon bonds nga is issue iti uh, gobyerno no bonds nga min kayat nga agpatao iti uh, pondo iti gobyerno babaen iti panagutang kadagiti investors coming from individuals kasta kumak datayo kaya tayo tayo invest si ti gobyerno, agisyo ti gobyerno, ti bank, nga kaslan, directly ng umututang lang niya tayo, hindi eh, ko nga hindi ito ay tax free. Mm -hmm. So, no time deposit mati, so that day, na tayo pumakot, uh, ipa, tayo, ti kwarta tayo, tayo nga, ti mga susar, iti bangko, nga more than five years. So, no five years end up, hindi eh, ko nga bale, no time deposit, de, taawan, oh, interest na tax free talaga. Uh -huh. So no four years at four years, three years, 2 uh, two years, and um, more than one year at dati time ko na progressive in interest ah uh, uh, withholding tax na data idi at ati ana na gumita ta kami inikat na digi pinagbalin nang uh, 20% flat final withholding tax regardless dijay jay makon ko nang term And at the same time, currency pa yun. Kasi, siyempre, hamot lang nga peso, deposit, iti, ita tayin, ay itatayin deposit tayo iti bangko, no, di lalo, di ti Locos Norte, at dumad iti, at iti, dolyares, siyempre, handa mo to sa rin, iti mm. iti bangko. So, itatayin, idikwada, tangamin, nagdumaan, ano, pay dollar, peso account, talaga nga dati progressive uh, na ganan uh, withholding tax na iso e nga uh, isa ano pinagbalin na nga flat 20% mm -hmm. so awan bigiti kita ng progressive nga uh, no one year ka uh, 8% no kastoy uh, 10% kung wala nang awanan amin nun, regardless of the type of deposit no ang nati term na no anyaman no peso man ka uh, foreign currency 20% so pinagpapada Oo. na lang pinagpapada na lang na, amin so uh, yes. dati dito dati, dati, yes. dati, yes. dati yes. ko ma annual kit uh, 6% uh, DJ tax di yeah. amen uh, team oh, uh, one. yan ta bangko tatan 20% papada-pada amin yan Yes. Oh, oh. Kasi yung I mean, ticket ng tiket na mo, team at game na dito, siguro palag-ano na dito at naganan palagano na mga gititi abogado ang tanga kwen well, a uh, nagisimtan ngado ti <laughs> kabesa na hand club yun actually manayo <laughs> naman ti may kabesa yun final lang oo ana so na lang nilinisimplify ti stock structure tayo when it comes to passive income kasi although this uh, move is also aligned with international standards kayo na one kayo masyadong nega kay uh, kay administration. So, hindi naman siya talaga bago. Uh, kaya lang kasi yung mga uh, DJ ni GJ, bagbagang na progressive, inikat na, tarno, di tayo matikaw. Well, right. so, na, natitikaw, no, kaya, tika, tika. DJ. Natitikaw, DJ. Uh, kasano mula detan, dapat dito uh, na ro kwati bangko syempre isika attorney ket at, uh, bangko latan na tampay. Uh, no Uh, hidden charges, no tax. Kung kunada pa ino ko, di nga in uh, one mm. year or two year time, ada ka kasi yung promo-promo, yes. mm. di ka Yes, but clarification, uh -oh. Uh, when it comes to <laughs> digital deposit tayo, <laughs> And loans tayo, mm. coming from financial institutions, uh -oh. uh, it is their obligation to give a copy of the disclosure statement. Kung ah, mabalinti makon ko na nga hidden charges, pwede mabalin mm -mm. So the once and for all, when you avail the service of the bank, lalo na no loans, na dadagiti, charges na ipat, ipatawda ka digiti, utang tayo, mm -mm. dapat full disclosure ng makon ko na. Pakita da. Balik? Ada ang balingga ka sikreto sure ko na. Mm. Yes, make sure na the getting iti ti banko uh, will get a copy. Nga, the copy. Hanggang nga dito ma-overwhelm tayo nga po ta maawat kwartan. Mm -hmm. Kaduan na uh, hantay mo nga ikikan ti importansya nga po ta na-overwhelm ti mo ti kwartan. Dito mo amun na detalyenan manu bayadan tayo. Interes manu ti bay binayadan tayo nga fees. Uh, uh, Kagayam ka, spread na lang. Dito'y peace na, pinagsisina da tas tas if awan multiplex mo yung binayaran din unala na uh, tay tinaraman sa jay computation amortization then again tay kona nga it's our obligation nga uh, to know these things han nga uh, do not rely always Siyempre, part of their marketing scheme is to uh, encourage us nga uh, to avail of their loan services uh, by way of, di ba, min di kita handa mo uh, tibaga Baga, di, ba, di, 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 di medyo nakapsot na kay eh, Yara Saas, sa no, di kita, Ngam no panakaawat mo nga alisto, ka DJ nga kantidad, agad iso ti butak-tak Ngayon ba din again, uh, it is our right nga to know the uh, peace that they will take charge in our loan si so nga yung KT Banko ha do not hesitate to ask question. yun tap na malawlawagan tadi kay nga ma uh, misinformation or nagmislead dijay, nag misleading mo kami DJ ano na doot ka DJ tao na siya naging ka DJ ano nga binasak amin amin DJ ano nakata ay sumot lagaya mata flat eh JT pakakastaan nang no tatao gagangan nga tatao kat no di da maawatan di jayen kat na hanar nang runata na baba mo nga reading comprehension ti pagila na Pilipinas so nga mun nga ro di ti mapasamak ka di gitu binket pala nga nakurang da ti basic correct oo wala karo ket apo dag karo talaga ti anana epekto nat Tsaka <laughs> mo oh, no, oh. nga nakatulong mo titi technology, nagbalin mo Oo. Na sobraan dan sa mo kami team monosodium glutamate. Sa kanenda. so ito pa ya. So Well, anyway, Attorney Kid, maraming salamat. You're always supporting our program and of course, uh